Guys!
Yes.
Hello guys! Enjoy!
Thank you.
Hello guys! Welcome back again to another video. At dahil Sunday ngayon at half day kami, may chance kaming makalabas at makagala sa isa sa mga island dito sa Dominican Republic. Ilan sa mga perks ng pagiging crew ng isang barko ay paminsan, libre kami sa mga attraction na pinupuntahan namin. Katulad nito, ipakita lang namin yung crew card namin and pwede na kaming pumasok.
<sighs> Yan na, lapit na.
Ang payapa ng lugar at nakaka-relax din yung paligid.
Parang ano, parang ay, gagi, ang ganda. Diba?
Welcome guys dito sa Fort Shirley.
Ay, gagi, ang ganda. Swimming tayo ngayon dyan. Hello, vlog.
After naming magpicturan at explore yung maliit na bahay dito, nagtry kaming mag-hiking sa nakita naming trail dito sa likod.
Oo. Natigbalangan pa nga. <laughs> Ang ganda ng mga butiki dito, parang dinosaur, oh.
Nagpahinga lang kami dito sa nakita naming bench na may bundok and in-enjoy namin yung ganda ng view. After nun, nagtuloy na kami na pumunta sa dulo ng trail na to kasi gusto naming makita kung ano bang meron dun.
Oh, tagal na.
Medyo mahaba na rin yung nilakad namin. Kaso, hindi namin napuntahan yung dulo ng trail na to. Kaya, nag-decide na lang kaming bumalik na lang. Alanganin na rin kami sa oras namin. Pagbaba namin, nagmerienda lang kami ng Coke, fries, and syempre, nagkwentuhan na rin. And enjoy namin ang Sunday dahil Sunday is half day. Ayun lang guys. Thank you so much for watching again my vlog. And of course, see you on my next video.